Ng laswa naman guys, law-oy. Isa-isahon ta lang ang alamang na fresh at saka luya and garlic. Lagay na natin ang ating gulay. Law-oy na guys, law-oy. Lagay na natin lahat. Ayan. Tapos yung talong. Ayan guys, luto ng ating law-oy guys. Luto ng law-oy natin. Nilagyan ko siya ng dahon kamote kasi sayang malunok ang dahon kamote ko guys. Ayan na guys. Ang ulam.